Ayan guys, nilagyan na ng plastic ang kanyang sapatos, parang hindi siya magkaputik. Hey, kahirap. Yan, hinay lang yun ah. Ito lang naman ang daanan natin na doon sa unahan ay simento na. O, sige, sige. <laughs> Ayan mo na. Tatanggalin na natin yan sa unahan. Bilis! Oo, sige na. Bilis. <laughs> Ano ba yan? Sige, sige. Ay, nako. Hinay, madulas. Dito lang naman banda. Maputik. Di naman lahat maputik. Yung iba ay nakasiminti. Ay, simentado na. Oo. Ayan guys, papunta na naman kami sa high school sa aking apo. Yan. Lagi kaming habulan ng oras. Tuwing umaga, gawa nang siya ay papasok sa school, ihatid ko pa siya. Tsaka ako naman, duty friend. Ayan guys. Ganito ang dinadaanan namin araw-araw sa apo ko. Tatawid kami ng flyover. Ayan guys, nilagyan na ng plastic ang kanyang sapatos, parang hindi siya magkaputik. Hey, kahirap. Yan, hinay lang yun ah. Ito lang naman ang daanan natin na doon sa unahan ay simento na.
O, sige, sige. <laughs> Ayan mo na. Tatanggalin na natin yan sa unahan. Bilis! Oo, sige na. Bilis. <laughs> Ano ba yan? Sige, sige. Ay, nako. Hinay, madulas. Dito lang naman banda. Maputik. Di naman lahat maputik. Yung iba ay nakasimenti, ay simentado na. Oo. Guys, galing ako sa room ng aking apo. Ay, sinat sinatiran ko siya ng tubig muna sa Guys, update ko lang ang panahon ngayon dito sa amin. Malakas ang ulan. Yan. Kaya ngayon guys, nandito ako sa school para sunduin ko ang aking apo. Naku, lakas sa ulan. Ayan guys, malakas ang ulan. Ayan, masama ang panahon namin dito sa Lipa. Malakas ang ulan. Ayan guys, susunduin ko na ang apo ko, ang apo ko sa kanyang room.
Mareklamo kayo. Ayaw na namin sa maititi, palitan marireklamo. Ay, oo naman. Nauna mga anak namin yan.
Uy, mahulog ka dyan! Ito na ang apo ko. Ah, sinundo ko ngayon. Ayan si Yona. Tayo na, Yona! Ayun, sinusundo ko na si Yona. Pauwi na kami. Oh, bakit nagpayong ka?
Parang umaambon.
<laughs> Hindi naman umambon eh.
Mainit.
Ron Ron! Hindi. Payong na payong si Yona. Yan, mag-hello ka sa ano mo. Lola mami mo. Aba, <laughs> tinakpan na niya. Yan. Kaway-kaway naman. Oo, oo, oo.
Yun na. Ayan guys, pauwi na kami sa apo ko guys. Ayan. Ayan, see you na. Teka, teka. Guys, pauwi na kami sa apo ko. And guys, thanks for watching and please subscribe my YouTube channel, Cora Polino.